Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa anumang sulok ng mundo. Mega mega love shout out at sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello, hello, mega love shout out po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share mga lalabs, mga vayots. So maraming salamat. At ito na. Yung ating topic, dire-diretso na po tayo. Ito na, ito na, Inday Sara, here she comes. Ito na si Inday Sara, here she comes. Sumagot na po si Vice President Sara Duterte Carpio sa patutsada ni Liza, ng First Lady Liza Marcos, doon sa kanyang sinasabing bad shot na si VP Sara sa kanya, blah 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 blah, kung mga ano pang mga pinagsasabi doon. So sinagot po siya ngayon ni VP Inday Sara Duterte Carpio ng napaka-professional. Sophisticada with classy na sagot. Hindi kagaya kay Liza Marcos, yung mga sinasabi niya kay VP Sara ay parang pangkanto. Bad shot siya sa akin. Akala mo lang si Liza Marcos at si Tunying nag-inuman sa kanto. Salitang pangkanto, si Liza Marcos, halata mo talaga na walang kaklas-klas na tao. Tingnan mo naman yung itsura niya. Yung sinasabi niya doon na ano, na sila yung mga kritiko ni Marcos ngayon, gaya nila ni Maharlika, ni Sass Sasot, ni Pebbles Cunanan, nila ni sino pa ba? Ni Princess Maui, oh, gaya niyan. Nila Trixie Cruz Angeles, Krizette Laureta Chu, at kung sino-sino pa. Eh mga pumapangit daw at tawag dito, mga stress daw ang mukha. Siya daw yung mukha daw ni Liza ang fresh at saka cutie. <laughs> Cutie pala no, yung <laughs> nagpa-interview na mukhang walang hilamos. <laughs> Ganun na pala ang definition ngayon ni Liza Marcos ng cutie, yung mukhang walang hilamos na, yung bang, kumbaga sa Bisaya pa, pulaw, yung walang tulog buong magdamag. So, yun. Yun na pala ngayon ang cute. So, balik na tayo dito sa Facebook page po mga lalabs, mga bayots ni Sara Duterte, itong Inday Sara Duterte Facebook page, at meron din siyang Inday Sara Nation. So dito, April 22, 2024, oh, nagpahayag na po si VP Sara ng kanyang sa loob. May video, meron ding tawag dito. Sinulat din naman ang kanyang pahayag. So basahin na lang po natin, no? Hindi na lang natin sa video siguro sandali ah. Sa video na lang.
Iiwan na natin sa isang pribadong pag-uusap sa
Sandali ah.
Mga kababayan, bilang tao, karapatan ni unang ginang Liza Marcos na makaramdam ng sama ng loob at galit. Subalit, ang kanyang personal na damdamin ay walang kinalaman sa aking mandato bilang isang opisyal ng pamahalaan. Upang
Ang sakit noon, ha? Ang sakit noon. Inilabas na ni Liza Marcos yung kanyang sama ng loob kay VP Inday Sara, which is kung tutusin, walang kinalaman si VP Inday Sara doon sa nangyayari na bangayan, na patutsada ni dating Pangulong Duterte sa kay Pangulong Bongbong Marcos ngayon, na tinawag niya itong bangag. Katunayan nga eh, bakit galit na galit si Liza kay Sara Duterte? Na which is hindi naman si VP Inday nagsabing bangag si Bongbong Marcos. Eh di, dapat niyang tirahin si Duterte. Dapat niyang tirahin si Paolo Duterte, si Pulong, at saka si Baste. Hindi si VP Inday, then never nagsalita si Inday against Bongbong Marcos. Kung tinatanong nga siya lahat, puro no comment eh, dahil ayaw niyang magbitaw ng salita na ikasasama ng kanyang presidente. Dahil siya ay vice presidente at unity sila. So ngayon, hindi nga masabi-sabi ni Liza Marcos sa kanyang interview kay Tonying, hindi niya masabi sa publiko na hindi totoo ang bintang ni dating Pangulong Duterte kay Bongbong Marcos, aking mister, na adik ito, bangag. Hindi po yan totoo. Hindi niya pinasinungalingan. Basta na lang dito, oh, ito nga ngayon masakit eh. Baka aatakihin na naman sa puso, sa inis dito si Liza Marcos dahil walang mandato si Liza Marcos kung ano man yung personal na galit niya kay VP Inday Sara. Nagsiselos ba siya? Or kung ano man. Eh di, magpa-beauty ka, Liza Marcos. Matulog ko maaga. Huwag ka sige laklak, huwag ka sige batak. Kung gusto mo pala. Ayusin mo yung katawan mo, ayusin mo yung balat mo, magpasiksi ka.
Para hindi ka magseselos. Wala namang ginawa si Inday Sara. Hindi naman si Inday Sara kabit ng mister mo. O, sabi nga ni Sass Sasot, doon ka daw magalit sa kabit na ni Bongbong Marcos, hindi kay VP Inday. Ayun, maha-high blood na naman si Ma'am Shi dito. Sakit nito ah. Pasimple to pero talagang tusok parang punyal ba? Mm.
Kausad tayo, iiwan na natin sa isang pribadong pag-uusap sa pagitan lamang namin ni Pangulong Bongbong Marcos Jr.
Ayun.
ang mga susunod na hakbang. Mga kaigsuonan,
Mas lalong magingit-ngit si Liza dito. Iiwan na lang daw, hayaan lang daw si Bongbong Marcos at si VP Inday ang mag-uusap ng private. Papayag ka doon, Ma'am She, nung <laughs> seremonya lang doon ng mga sundalo, military ata doon, police. Doon sa Cavite, grabe magkahawak, magkabiso-biso <laughs> yung mister mo, ah. <laughs> Ay, nako. Patay.
nag-atubang ang atoang nasod og dagkong mga problema nga kinahanglang solusyonan sa gobyerno.
Yon.
Dapat ay
Dito nakapuntos pa si VP Sara. Humaharap ngayon ang ating gobyerno, ang ating bansa ng matinding problema. Krisis, pagkain, mahal na bilihin, bayarin. Nagsitaasan lahat presyo ng langis. Walang humpay ang pagtaas. Ito yung dapat tutukan mo, Ma'am She. Hindi yung puro kayo pagpaparenovate ng Malacanang para papasikat o papasikat kayo sa mga dayuhan as if na hindi nila alam ng mga Pilipino nanlilimahid sa gutom. 14% ang isa o dalawang beses na lang kumakain sa isang araw. At yung masaklap pa yung iba, yung bigas na pang dog food, yun na lang ang pinagtsatsagaan dahil yun ang mura. Dog food rice na nga, 30 pa ang kilo.
Nakatutok tayo sa pagtugon sa mga suliraning hinaharap ng ating bansa. Patuloy ang pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang mga bilihin.
Correct.
At ito ay mas nagpapahirap pa sa dinaranas na gutom o kawalan ng sapat na pagkain ng mahihirap nating kababayan.
Tama.
Nagbabadya rin ang kakulangan ng supply ng tubig at kuryente habang talamak na naman ang ipinagbabawal na droga.
Ayo.
Samantala,
Hindi lang nagbabadya ang tubig at kuryente. Talaga. May ano na talaga ngayon sa kuryente. At ano ba yung solusyon ni Bongbong Marcos ngayon? Sa palagi na lang sa shortage ng kuryente, magtipid ang taong bayan.
Yun. Talamak na droga. O hindi po yan ipagkakaila ha. Dahil mismong si Bongbong Marcos, proud na nakahuli ang kanyang administrasyon ng 13 billion pesos or 2 toneladang shabuyas. Galing mismo yun sa kanya at sinabi niya na talagang high quality ang shabuyas na ihinatid doon ng isang driver na ex-US Army doon sa checkpoint. Ito ba? O na nabawas-bawasan. Ang bilis nila nga magtabi pangkonsumo eh. Dahil high quality yung shabuyas, abay nabawasan kaagad from 2,000, 2 tonelada. Nagiging nabawasan ng 600 kilos kaagad ang itapyas nila. Mga ilang buwan kaya nila yun konsumo, no, gagamitin para mag ganyan. Krimen. Grabe din ang krimen ngayon sa Pilipinas.
Hindi pa rin natatapos ang banta ng kriminalidad, terorismo at insurhensiya sa ating bansa. Kini ang mga butang nga angay natong hatagan ug pagtagad.
Ayun.
Unahin natin.
Yun daw ang mga bagay na dapat bigyan ng pansin, na uunahin, hindi yung galit mo, Liza. Oh, hindi nga dito nabanggit ni VP Sara eh, yung lottery.
Ang Pilipinas.
Uunahin.
Shukran.
Yun. Matindi yun, Inday. Buti na lang hindi talaga minensyon ni VP Inday doon yung lottery.
Kailangan po natin itong i-turn off.
Na halos linggo-linggo dalawang beses may jackpot na nanalo. Si Lon Vitor, si yung may-ari niyan, yung dalawang nananalo lang dyan, either si Liza, si Mel Robles, si Thinking Pinoy. Oh, Liza, wala kang tato, di ba? Wala kang tato, te, ayaw mo sa tato, pero yung kilay niya tato. Nandidiri sa may tato. Talagang ayaw niya sa mga taong may tato. Eh, ba't ka nagpatato ng kilay mo, Ma'am She? Di ba? Ito talaga naman ng tao na to. Oh. Totoo ang sinasabi ni VP Inday. Yun yung dapat unahin ng administrasyon mo, Liza Marcos, dahil ikaw ang kumukumpas dyan ngayon. Spokesperson mo lang yung mister mong under desire.
Unahin ang administrasyon ni Bongbong Marcos kung gusto ninyong mahalin, kung gusto mong mahalin, Liza Marcos, ng taong bayan si PBBM, bumalik yung tiwala gaya noong kampanya dahil akala namin, eh, maaahon tayo sa kahirapan. Pero putya, yung utang ng Pilipinas lumulubo. Tapos yung budget for 2024, 80% na yung nawala sa first quarter pa lang. At nangungutang na kayo doon sa Amerika para daw sa military aid. May 9 months pa ah. Ubos na yung pera. Saan napunta yon? Kaninong bulsa? Kaninong bank account napunta yung trillion, yung 4 trillion eh. Wala nang isang trillion yung natira sa budget ng 2024. Saan napunta yun? Walang project ang presidente. Yung kanyang pabahay na housing niya, 1 million housing a year. Magto 2 years na, wala pa. Naubos nilimas ng Marcos administration ang kaban ng taong bayan. Tapos wala tayong nakikitang proyekto sa Pilipinas. Panay travel, panay travel, trillion, 4 trillion na mahigit yung nakukuha daw yung investment. Pero hanggang ngayon, wala man lang maipakita na kahit isang haligi o isang kilometrong kalsada, ito yung produkto ng kanyang pagta-travel. Wala. So ngayon, Liza Marcos, ano ka? Yung katangahan mo na akala mo, eh, pagkatapos mo tawag dito, palpak yung kanilang dalawang drama, no, ng mag-asawa. Bongbong Marcos, palpak doon sa kanyang Shabuyas 13 billion. Akala niya paniwalaan siya ng taong bayan. Pinagtawanan. Liza Marcos din, to the rescue. Tingnan ninyo. Wala na, hindi na nababanggit ngayon, nababalita yung issue ng 13 billion Shabuyas. Wala na. Yung driver, saan na, wala man lang mag-shot kung saan na siya ngayon. Na, baka pinatakas na yun sa Amerika. Hindi natin alam. Wala na eh. Natakpan na dahil yun yung kanilang drama. Takpan ang kapalpakan ng script ng 13 billion Shabuyas through Liza Marcos. O, akala ng tao, akala ni Liza Marcos, confident siguro siya na paniwalaan siya tao, eh, pinagtawanan din siya at binatikos pa. Diyos ko po. O ngayon, plus sumagot pa si VP Sara. O ayan, Liza Marcos, magpa-interview ka pa ba? Ilalabas mo pa ba yung personal mong saloobin na walang mandato kay VP Sara sa trabaho niya bilang Vice Presidente? Ito sa'yo, Pika.